<laughs> Gusto mag-swap ng gulong.
Grabe.
Lakas ang busina niyan, boss. Yan.
Oh.
Dalawa. Yan. Higupin nyo lang, boss. O, kahit 500, pwede na yan.
Ayan.
Joke lang yan, boss. Ito, universal to. Pwede to sa mga Mio. Magdala kayo ng ano, sample. Kung para naputikan kayo dyan sa labas, kasi mga putik, pwede may hugas ng paa. Pwedeng maligo dyan, boss. <laughs> Honda Click, Honda Beat, Mio, 150 pesos lang. TV, universal pala to.
Ay.
250 pesos lang.
Grabe.
Bigyan na lang, ano, 600 na lang. Mio, Raider, TMX 155.
Ayan, sa mga naghanap ng mga swing arm. Good PM po mga bossing, nandito naman tayo sa panibagong vlog. So ngayon mga bossing ay nandito tayo sa buraotan ni Boss D para mag-update ng mga piyesa ng mga motor. Ayan po si Boss D. Oh.
Ayan mga boss. Ayan, papakita namin yung mga bago namin pyesa, boss, ni Aljing. Pero huwag nyo kalimutan, mag-follow muna sa aming YouTube channel, Aljing Official Vlog.
Ayun. Ayun oh. Ayan oh. Ayun.
Tsaka yung kanyang page, Aljing Vlog.
Aljing Vlog. Ayan.
Suportahan po natin mga boss. Tsaka yung aking account, Buraotan Vlog, si Boss D Pim, ano.
Buraotan Vlog. Ayan oh.
Love you mga boss. Ayan mga boss, oh. May nag-swap sa atin, boss, oh.
Ayan, napakalaki ah.
Oh, basang-basa po.
Grabe, napakalaki.
Galing sa ano, Cabanatuan, boss, oh.
Ayan oh, shout out sa nag-swap oh.
Oh. Oh, basang-basa po.
Ayan.
Ayan mga boss.
Burako.
Ang ano nito, boss, ang sunap, ano, gulong. Pan tricycle.
Ayan.
Ano, taba, oh.
Taba oh.
So.
Grabe.
<laughs> Ay boss, kaya sa mga ano, mga gustong mag-swap ng gulong, pyesa ng motor, dalhin nyo dito, boss, oh.
Ayan.
Ano, dalawa to, boss.
Dalawang
Ang kapalit nito, isang ano, ano, isang gulong ng ano, pang NMAX sa likod.
Bali, apat yun eh.
Kapalit nito, boss.
Bali, 200 ka.
Isang pato, isang gulong ng NMAX.
Wala isang pare.
Tsaka yung ano, dalawa to, boss. Ito pa yung pang tricycle na isa. Uy, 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 uy. Tata, huwag mo muna tumakas. <laughs> Nakakatakas na, boss.
Ayan na, oh. Ayan, oh.
ayan oh.
Picture ka muna, picture. Yon!
Yan. Dalawa yan, boss. Saan yung isa?
Ando na, kinulong na, boss.
Ah, kilo na.
Ah, kinulong na. Ah, dalawa pala yan.
Oo, oh, ay barako, mapiglas yung barako, malakas.
Dalawa yan, boss. Ito, sunap to nung ano, gulong ng NMAX. Isang gulong. Tapos yung isa naman, swap doon sa gulong ng pan-tricycle. Para makabiyahe yung tricycle. Ayun. Sinap yan, boss.
Ah, wala.
Dalawang bibe.
Ayan oh.
Okay na, boss, kukulong ko na, oh.
Ayun. Maraming salamat mga boss. Sa mga gustong ano, pwede naman lutuin nyo na. Para hindi na ganun, no. Baka makatakas pa.
Ayan.
Lutuin nyo na. Magdala kayo rito. Swap natin sa gulong. Ayan. Maraming salamat, boss. Love you. Ayan mga boss. Itong tire sealant ko, mura ko lang binebenta to mga boss. Ang brand niyang KRX, oh.
Mga boss, KRX, pangmalakasan, gulong KRX din. Ito, pag bumili kayo ng gulong, binibigay ko lang ng libre to sa inyo mga boss. Halimbawa, bumili kayo ng gulong, 10 gulong. O di 10 rin bibigay ko sa inyo.
<laughs> Ang dami.
Na tire sealant, libre. Pasunod. Yan.
May pretties pa yan.
May pretties yan. Ang pretties niyan, mga ano, nasa huli.
At
<laughs>
kulay itim niya yun.
Ito yung last bunot. <laughs> Ito, kung gusto nyo bumili ng, alam mo, di nyo naman dala yung motor. Ayan. Bibili lang kayo nito. Hindi naman nakabili ng gulong. Kasi binibigay ko lang to sa, pag bumili kayo ng gulong, libre na to. Halimbawa, sealant lang bibili nyo. Ito, binibenta ko ng ano, 50 pesos lang mga boss. 50 pesos lang yan. May kasama na straw yan, boss. Kasi straw, mami.
Ayan.
Ay, ito wala straw niyan, mga boss.
Ayan, may straw na pala yan.
Yan, higupin nyo lang, boss. <laughs> Sa 50 pesos, may kasama na straw. Hihigupin na lang. Nung gulong. Hindi. <laughs>
<laughs>
Ayan. Mga boss, alam nyo na. Baka hindi pa. Ayan na. Alam nyo na. 50 pesos lang sa buraotan ni Boss D.
Ayan oh.
May free taste pa.
Ayan.
Ayun, isa lang masabi ni Boss D. Sa mga nagtatanong ng lokasyon, Emma Town Center, Meycauayan, Bulacan.
Oo.
Isa lang masabi ni Boss D. Love you, mga boss. Ayan, mga boss. Ayan, kung wala nang busina yung motor nyo, mga boss, meron dito, mga boss. Oh. May mga sisyo. Lakas ang busina niyan, boss. Pag binusunahan mo yung truck, bangga ka. <laughs> Si magugulat yun eh. Sa lakas ng busina. Hello.
Napakalakas pala niyan, boss, ano?
MOCC.
Ayan oh.
Dalawa na, mga boss.
Ah.
Marami akong stock niyan, boss, oh. Oh. Yan.
Ang busina talaga, boss.
Gusto niya, boss. Ang presyo nito, mga boss, 380.
380 lang.
Mga boss. Ito yung maganda, malakas to, boss.
Ayan oh.
380, pares na.
380 lang oh.
Tapos kung gusto mo samahan ng relay, meron tayo. May tayo relay, no?
Ayan, may relay pala.
Yan.
Ayan.
Ang relay naman ito, 100 pesos.
Ayan oh.
Mga boss. Kasi hindi tutunog to pag walang relay. Kailangan may relay.
Ayan.
Yan. 380 plus 100 pesos.
Ayan. Ayan pala yung relay.
Ang relay. Ito yung kinakabit dito, boss.
Ayun oh.
Sa ano na to, yung MOCC horn, mga boss.
Ayan.
380 plus 100 pesos.
Yan. Makukuha mo lang dito sa Buraotan ng 380 sa 100 pesos mga boss.
Ayan.
Sa mga nagtatanong ng location, ang location Ima Town Center, Meycauayan, Bulacan mga boss.
Ayan oh.
Hanapin nyo lang si Boss D.
Ayan si Boss D.
May discount pa.
Ayan, pag si Boss D pala, may discount.
Isa lang masasabi ni Boss D sa mga followers ko.
Ah.
Love you mga boss. Ayan mga boss, sa mga naghahanap ng gulong, meron tayo pang malakasan. Ang mga gulong natin mga boss, mga pang ano to, mga pang scooter, mga pang manual ano, pang decambio, meron tayo mga boss. Ito mga pang NMAX natin to mga boss. Yan. Pag madulas na yung gulong mo, punta ka dito boss. Kasi ito yung brand na to, napakamura ko lang bebenta to mga bossing. Ang NMAX nito mga boss, kung ano, kung makakapunta kayo rito, ang gulong na pang NMAX, 2,200. Dalawang gulong na makukuha nyo mga boss. Sa kagandahan yan, may libre pang ano, tire sealant mga boss.
Napakamura lang. Ayun oh.
Ayan.
Napakaganda pala.
Halimbawa, mayroon kang NMAX, kumuha ka ng dalawa, ganyan.
Oo.
Dalawa. Ah, dalawa. 2,200 lang babayaran nyo mga boss.
Ayan, napakamura lang.
Tapos may libre ka pang tire sealant.
Ayan.
Dalawa din. May free taste pa yun.
Ayan. <laughs>
<laughs>
May free test pa pala yun.
May free taste yun mga boss.
Grabe. <laughs>
Nakakagandahan, may libre sando.
Ayan.
Sando bag mga bossing.
Sando bag pala yun.
Ayan. Sa mga ano, mga nagtatanong ng location, paulit-ulit naman tayo sa location.
Ayun. Oo.
Grabe naman yan, boss. Boss, ang location, Ima Town Center, Meycauayan, Bulacan. Nandiyan sa comment section.
Oo.
Mga naghanap ng brake hose, mga boss, meron ako dito. Ito magandang klase ito, boss, oh. Iba-iba tatak nito.
Brake hose.
May Earls, may Kings, King Drag, ano, iba-iba. Ito, merong mura lang, merong 100, merong 200, merong 350.
Ayan. At depende sa klase ano boss.
Sa house mga boss. Pwede sa klase, halo-halo na yun, oh. Iba-iba presyo mga boss. Tapos sa mga naghanap ng ano, top box, lagayan ng bigas, meron tayo boss, oh.
Ayan oh. Ah, lagayan lang ng bigas.
So, meron niya ito boss. Nako hagdan boss, binibenta ko na yun, oh.
Hagdan. Grabe. <laughs>
Kasi boss, tatlo kami naghabulan dyan eh.
Ayan.
Tapos sa mga sticker boss, meron 20, meron 10.
Hinahabol pala yan. Ayan.
Yan, sa mga sticker. Yan, mga bossing ko. Nakakuha nga rin pala tayo ng ganito boss, oh.
Ayan oh.
Sa mga anak mo. Mga anak nyo na ano, pupunta rin sama sa Buraotan.
Ayan oh.
Bigay ko na lang to, libre na lang.
Ay, libre na lang pala yan. Ayan oh.
Yung mga ganyan, ito, mga tambucho.
Ayan, mga tambutso.
Ito, bullet to.
Bullet.
Benta ko nito 500 pesos.
Ayan, napakamura na lang pala.
Bullet pipe. Sa mga shifter, 550.
550.
Half shifter, boss, 550.
Half shifter.
O kahit 500, bigay ko na sa'yo. Oh. Tapos yung mga ganito, mga boss, oh, terno na to. Ito, universal to. Pwede to sa mga Mio, Honda Wave, XRM, Raider, mga Pantra. Pwede to. 600 pesos, mga boss. Yan. Fluid na lang kulang yan. Salpak na, mga boss.
Ayun, oh.
Tapos meron din tayong hose. Kung gusto niyo yung hose. Pinakita natin kanina ang hose.
Oh.
Pwede yun. Yan. 600 pesos. Marami to stock. Ayun, oh. Tayo, no, mga boss. Papakita natin.
Napakaraming mga parts ng mga motor.
Sa mga naghahanap ng ano, ng bola. Boss, oh.
Ayan, oh.
Sa mga naghahanap nga pala ng bola. Yan. Sa mga panggilid, oh. Yan. Ang 6 na piraso, 100 pesos. Yan. 2, 4, 6. 6 na piraso, 100 pesos. Pero magdala kayo ng ano, sample. Kung para sa ang motor, boss. Sample lang, isa lang. Ayan, oh, para kayo pipili dito. Ayan, oh. Kasi kung wala tayong sample, baka mahihirapan tayo magpili niyan. Yan. Mabuti kung kabisado nyo yung ano, sukat ng pangmotor nyo. Kaya dito, mas may naman dala kayo sample.
Ayan.
Yan. 100 pesos, 6 na piraso. Kaya ito, boss, oh. Kaya dito, boss, oh, pwede kayo mag ano, maghugas ng paa.
Ayan.
Ano.
<laughs>
Kasi umuulan.
Pwede pala. Pwede maghugas.
Oh, pag naputikan kayo dyan sa labas, kasi maputik, pwede kayo maghugas ng paa.
Ayun, oh.
Pwedeng maligo dyan, boss.
<laughs> Pwede pala.
Dala ka na lang sabon. <laughs>
Ayan. <laughs>
At sa mga naghahanap pala na ganito, mga boss, oh. Center Spring, Honda Click, Honda Beat, Mio, Aerox, NMAX.
Ayun, oh.
100 pesos lang ang isa.
Ayan.
Ganito. Oh, kayo na bahalang pipili. Yan, oh.
Ayan, napakarami.
Ito, ilaw na ganito. Mga ganito, pang ano to, TMX 125, 150 isa.
Ayan.
Meron yan dyan. O, sa mga brake shoe, dahil maulan ngayon, meron tayong mga brake shoe, yan, oh.
Napakarami.
Ito, Pantemix oh. Rear. 150 pesos lang, mga boss. Meron din mga pang ano nito. XRM, Honda Wave, Smash, Raider. Pang ano, mga scooter. Marami. Kumuha ko ng ano, para kumpleto na nga. Saka sa mga naputulan ng belt, meron din, no, yan.
Ayan, napakaraming belt.
Magdala kayo reserba ng belt kasi baka ngayon, makaputol yung belt nyo, meron kayo reserba. For only 500 pesos lang mga boss.
Ayan, napakamura lang.
Ito nga pala yung sinasabi ko boss, oh, ganito. Ang benta ko nito ano lang, 600 pesos. 600 pesos lang yan, oh. Pares na yan, mga bossing. Pares-pares na yan mga boss. Oh, yung mga naligaw po. Oh. <laughs> Yan. Sa mga ano, top box, meron din mga boss. Ito. Ito, mahal kasi benta ko nito. Maganda klase to. Ito yung alloy eh.
Alloy.
Pero wag kayo mag-alala, meron tayong mura lang yan doon. Meron tayong ano, yung tatak RSR hard plastic. Binebenta ko lang na ano yun, 2,200 mga boss eh. Yan. Meron naman tig 1,000 na top box, yung gano'n, no. Parang lagay ng damit.
<laughs>
Ito, mahal to, 6,000 benta ko to.
Napakamura lang.
Gawin ko na lang ano yan, lagayan bigas, wala yung lagayan bigas eh. Mga playlist ng Wave, mga ganito. Meron pa tayo. Yung sa labas, kaya lang konti na lang yun, kayo na lang pipili.
Ayan.
Kung ano mapili nyo. Kasi paubos na yung mga pyesa natin. Ito, tulad nito. Mga motor to. Oh. Ah, Honda Click. NMAX. ADB. Universal pala to.
Ayan, universal pala.
Maraming gamit pala to. Click 125, 150, ADB 150, NMAX. NMAX New, saka NMAX 2020. Pwede pala to, kaya pala yung ganong butas na.
Oo.
Ah, universal. Ayos to ah. 775 oh, ang presyo. Pero makakuha lang dito sa akin ng 250.
Ayan oh, 250 na lang pala.
Oh. Ayan presyo niya sa ibang tindahan, boss oh. Ay, napakyaw ko kasi to sa ibang tindahan. Ganyan ang benta niya.
Ayan.
Napakamahal, boss, di ba? Pero ngayon, ang benta ko rito, 250 pesos lang.
Grabe ang laki ng bawas.
Oo. Ganyan talaga. Ito, magagandang klase to, na kadena. Ang benta ko nito, 350. Yung kadena na yan, oh.
350.
Oh, kung ayaw nyo yung nakasabit na ng ganyan, ayaw nyo pumili ng ganyan, meron naman nakabalot.
Ayan.
May choice naman kayo pagpipilian.
Na ano, silyado talaga. 350 pesos mga boss. Tapos yung mga ganito, ang benta ko nito, 850.
850.
Oh, hindi kinakalawang yan. Maganda klase ano.
Ayan oh.
Ito, universal ito. Mga boss. Pwede to sa Honda Wave, pwede sa XRM, pwedeng Sniper, tsaka Raider. Ito mga boss, sa mga butas oh. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Oh. Walong butas na yan. Universal yan, boss.
Walong butas.
Ang benta ko na to, 850, mga bossing. <clears throat> Ito yung mga hub natin. Yan. Yung mga hub ng Mio, mga boss. Bigyan na lang, ano, 600 na lang.
600 na lang oh.
Yan. Yan ang mga pangunahan, 350. Yan, 350, pangunahan. Yan, mga boss.
Napakamura na lang pala.
Saka kami naghahanap ng ganito, ilaw. Honda Wave. Yan.
Pang Honda Wave na headlight.
Oh, headlight ng Honda Wave to. Baka kailangan nyo to, boss, oh. Honda Wave, oh. Benta ko nito, 350. Ano? Yan. Brand new po ito, hindi po ito second hand, mga boss. Tinatanggal ko lang sa karton para may sabit, makita ng mga buyer, mga boss.
Ayan.
Para pagdating bukas, kuha na lang ng kuha ng mga buyer, mga boss.
Ayan.
Yan. Ayun, mga boss, meron pa pala akong binibenta rito, boss, ito. Asahi.
Ayan.
Yan, oh. Asahi, electric fan. Napakalakas niyan, boss.
Ayan oh.
Sigurado pag pit, di mo yung daliri mo, putol yan, mga boss.
Ayan.
Mura ko nga lang pala binibenta to, boss.
Ay, nagbibenta pa din pala si boss din ng ano.
Oo. Kasi, tatlo kami naghabulan yan.
Ayan.
<laughs> Yung may-ari, ako, tsaka yung pulis. <laughs> Ay, boss. Ayan, electric pa rin, ano.
Ayan oh.
Benta ko lang, mura lang. Mga boss. O, kahit 500, pwede na yan.
Ayan oh, 500 na lang yan, boss.
Oo.
Napakamura na lang ano.
Pero, gagamitin ko muna.
Ayan.
Sa sunod ba? <laughs>
<laughs> Pag sira-sira na, boss, pwede nang 500 na, boss.
Pag wala ko, di. <laughs> Joke lang yan, boss. Mga ito electric ako, wala na kami gagamitin. Ang mahal ng bili ko nito, 15 mil.
Ayan. Tapos 500 lang.
<laughs>
Ay po mga bossing, 250 po ito.
Mga Mio.
Ayan oh, si boss di oh.
Mio, Raider, TMX 155, tapos Raider, Honda Wave. Ito maraming gamit to.
Ayun oh.
Tsaka yung
Pwede din to sa ano boss, sa mga click.
Ay, hindi.
Ay, hindi pwede.
Ang click kasi buo ang ano, LED yun eh, yung sa click.
Ah, buo. Oo.
Hindi na papalitan yun ng ganito eh.
Ayan.
Yung mga ano. Yung Honda Beat na ano, carb, yun, ganyan ang gamit.
Ayan.
Pero yung FI, hindi. Buo ilaw na.
Ayan oh. Ayan sa mga naghanap oh, napakaraming stock si Boss D mga kabusing. Ayan oh. Yung mga ganito mo boss, magkano?
Ito, 350 benta ko niyan.
Ayan oh, 350.
Maganda klase yan.
Ayan sa mga naghanap ng ganito mga busing, 350. Ayan oh. Ayan oh, sa mga parang dynamo siya oh. Ayan oh. Busing. Ayan oh, nagsama-sama na po yan mga busing. Ayan. Napakarami piyesa sa Buraotan.
Ayan mga boss, marami tayong pyesa mga boss. Sa Buraotan ni Boss D, boss.
Ayan oh.
<laughs> Hello boss. Hello, hello. Bukas lagi po ang Buraotan ni Boss D, mga boss. Love you.
Ganda. Busing oh, ang ganda. Ganda ng mga shock oh. Motaro. Ang mga busing. Ayan oh. Ganda ng mga shock ni Boss D oh. Ayan. Ayan, cellphone holder. Ayan oh. Sa mga naghanap ng ganito mga busing, meron po yan dito sa Buraotan ni Boss D. Ayan. Ayan oh, mga parts ng mga motor mga busing oh, nakasabit lang yan dito sa Buraotan ni Boss D. Ayan pa.
Ah, yung nanditong option 1, ano ba to? Sniper?
Yung mga naghanap ng ganito. Ayan po mga bossing, sa mga naghanap ng ganitong klase ng mga swing arm po mga bossing, ito po yung tag 2,500 po mga bossing. Ito po yung pang sniper. Ayan sa mga naghanap ng mga swing arm. So ang tatak niya mga bossing, Asia Racing. So ito po yung pang sniper po mga bossing kasi single shock lang po siya mga bossing. Ayan oh, nasa gitna yung shock. So nagkahalaga lang po siya ng ano, nagkahalaga po siya ng 2,000. Ayan.
Ayan o. Tapos ito naman mga kabosing, ayan. Hindi ko alam kung anong ano. Ayan sa mga nakakilala nito mga bossing. Ito po yung swing arm na hindi ko alam. Ayan o. Tapos ito naman mga bossing, ito po yung pang wave. Ayan o, 1.5. Ito po yung pang wave po mga bossing. Ayan o. Pang wave po yan. Sa mga naghanap ng ganitong klase ng mga swing arm, ito po yung pang wave. Pang wave yata to, ayan o. Ayan. 1.5 po yan mga kabosing. Swing arm. Tapos ito naman, pang sniper din po ito. Ito oh. Ayan oh. Swing arm ng sniper yata to. Basta ano po mga bossing. Pag ganito yata 1.5. Ayan, 1.5. Pag ganito naman, nagkahalaga po siya ng 2,000 ito. Ayan, so ito po yung mga swing arm ni Boss D. Ayan. Ayan. So ito po yung mga available na mga swing arm ni Boss D.